Iba talaga ang batang ito, mga idol. Grabe maning bataan ni kakusog ni. So pambato, mga idol, ng Liloy Zamboanga. Grabe! Triple! Tingnan natin ang double na sobrang layo, mga idol. Tirahin ba? Grabe, oy! Wow. Right. 85cc out. Ladies category, mga idol. First hit. Wow, grabe talaga oh. Si Zyrah Paco atong leading. So wala dahil midula si Laila Guro. Oy, hapit na si Piat, mga idol. Wala midula si Laila Guro, mga idol. Bakit kaya? On the lead, Zyrah Paco. Grabe ba talaga, mga idol? Ang pambato ng Zamboanga. Wow! Wow, grabe oy. Iba ka talaga. Wow, Kakay, mga idol oh. Iniwan ang idol na to nga si Kakay sa taga Zamboanga. Halaka! Woohoo! Grabe oy. Iba talaga, mga idol. Iba talaga, mga idol, si Zyrah Paco. Kaya lang tumira, mga idol, ng double na sobrang layo. Oh, 85cc ang baon. Wow, Lorraine Gibone. Grabe, iba talaga ang batang ito, mga idol. Grabe maning bataan ni kakusog ni. So pambato, mga idol, ng Liloy Zamboanga. Woohoo! Grabe! Triple! Tingnan natin ang double na sobrang layo, mga idol. Tirahin ba? Woo! Grabe oy! So ikadua, mga idol, Kakay. Ikatulo, Sophia Naparan. Ikaupat. Isa na ikaupat si Oy. Si Aliana Barciana. Then Lorraine Giboni.
Grabe, gisayon-sayon ra tanan jump, mga idol, ni Zyrah Paco. Lahat, mga idol, pinaliparan, walang pinapatawad. Grabe ning bataan eh. Ah, woo! 12 years old, mga idol, ha. Grabe talaga, pambato ng Mindanao. So hindi na tinira, mga idol. Ay, ingat-ingat, Kakay. Kay murag medyo. Uy, grabe gapon ni Barciana. Oh, third position na Barciana. Napakalakas talaga ni Barciana. Nawala na. Oh, fourth position di ay si Barciana. Ayan na, ayan na. Wow. Giboni. Wata kailanin ni ko ano. Makita nga motor. Triple! Grabe, oy! So, last lap. Ay, winner na dito, mga idol. Winner na dito si Zyrah Paco. Checkered flag na dito, checkered flag. So ato ikadua si Kakay, katulo na to si Sophia, ikaupat si Marciana.